Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Ria.
Magandang hapon din.
Ba't naiyak na ho kayo, ma'am?
Sobrang ano, bigat na po ng nararamdaman.
Sige po, ikwento niyo, ilabas niyo po yan. Ano ba nangyari?
Kasi nung ano po, nung February, last year po, unang unang paputok po niya.
Opo.
Marami si Jerome Hernandez po.
Sino po ito? S P one Sargento. Sige po.
Opo. Nung birthday po nung manugang niyang lalaki, nagpaputok po siya ng apat na beses.
Okay.
Marami pong pulis sa bahay namin. Tapos yung nung nagpaputok po siya ng tatlong beses na tuloy-tuloy, nine thirty p m nagpaputok po siya.
Bakit ho siya nagpaputok?
Nag-aaway po sila ng asawa niya, ang alam ko.
Okay.
Tapos mga twelve, tatlong beses sunod-sunod po, nasa terrace po ako. Tapos yung mga anak ko nasa baba po.
So alas nuwebe, tapos alas dose,
nine thirty, opo. Tapos twelve po, nagpaputok po siya ulit, tatlo. Tapos sabi niya, gago akong pulis. Sabi ko sa inyo, gago akong pulis. Sabi ko, sabi.
sino ang pinagsasabihan niya ng ganon?
Yung mga tao po doon, kasi puro pulis na po yun eh. Kasi,
So wala siya talagang tinutukoy na taong pinagsasabihan, kundi lahat na nandoon sa paligid.
opo.
At nagawa niya yon dahil nag-away sila ng kanyang misis.
Opo. Alam ko nagkakasagutan na po sila eh.
Wala namang, oh, walang umawat ng mga pulis, kapwa niya pulis doon sa lugar.
Nung nine thirty pa lang po eh. Inawat, inawat po siya nung,
So anong ginawa niya ho nung awatin siya?
ewan ko po, nag-awat lang po siya. Tapos maya-maya po, nagpaputok na naman po siya ng tatlong beses.
So dalawang beses nung gabing yon?
Opo.
Okay.
Marami pong nakarinig.
Alright.
Yun po.
Ano pong nireklamo niyo dito?
Kasi nga po, ilang beses niya na pong pinagbantaan yung buhay ko, tapos pinakyu-pakyo niya po ako.
Oh, okay. So kayo ang pinag-initan niya.
Opo, pag nag-aaway silang mag-asawa, lalabas lang po ako ng gate kasi bahay nila tapos bahay namin. Pag lalabas po ako tapos nag-aaway silang mag-asawa, ako yung inaano niya. Ba, anong tinatawa-tawa mo dyan, putang ina mo ka, sabi niya sa akin. Sabi ko, hindi naman ikaw ang inaano ko ah, yung lalaki inaano ko ah.
So ikaw ang pinagdidiskitahan niya sa tuwing nag-aaway sila ng kanyang misis.
Opo, tapos, opo, tapos minsan po lalabas po ako ng gate, tinalsikan niya po ako ng tubig. Sabi ko, talagang minura ko kasi wala na po akong respeto sa kanya dahil sa ginagawa niya sa akin. Sabi ko, putang ina mo, nang babasa ka ba? Tapos yung bata na kasama ko, ang sabi sa kanya, anong, tinating, anong tinitingin-tingin mo dyan? Gusto mo kainin kita? Eight, eight years old po.
Pati bata, pinapatulan niya.
Eight years old.
Grabe naman. Pero paano niyo po nalaman na pulis ho itong kapitbahay niyo?
Kasi po naka-uniform po siya. Papasok po siya ng alas otso, uwi siya ng alas dose, tapos hindi na po siya mag-duty.
Naka-uniforme mismo.
Opo.
Nakikita niyo po yung nameplate niya sa kanyang uniforme.
Hernandez po, dito.
Nakalagay Hernandez.
Opo.
Chairman Crisostomo Contreras, Barangay one seven zero, Deparo two, Caloocan. Magandang hapon po, Chairman, sir.
Magandang hapon po, sir.
Ito pong uh, sinasabing Hernandez sa inyo pong barangay na S P one daw ho, uh, na-verify niyo ho ba kung talagang pulis ito at saan pong uh, istasyon ng P N P ito siya naka-assigned, Chairman?
Actually, sir, actually, sir, kanina po pinapunta ko yung ex ko doon sa bahay at uh, Chinecheck nga po kung saang ah, ano ng N P D naka-assign.
Opo. Opo.
Medyo negative po yung naging pag-uusap. Pero sabi ko, mamaya pag-uwi ko, dahil dito po ako sa Congress, pag-uwi ko po, gagawa po tayo ng paraan para ma-identify yung tao kung saan po talaga naka-assign.
Opo. Opo. Uh, pero, pero alam niyo na po itong uh, sumbong against him, uh, Chairman, dahil palagi raw po ito nagpapaputok kapag kaaway niya palagi yung misis niya. Uh, nagpapaputok po ito ng baril.
Sir, ganito, ganito po sir, marami sir na ah, nagsasabi na nagpaputok po talaga yan ng baril, pero wala pong ah, files or ah, reklamo na pinapahatid po dito sa barangay. Marami po yung nagsasabi nun dun sa area, dun sa lugar.
Opo. So marami na ho nagreklamo against him.
Actually, hindi po talaga direkta nagrereklamo sa barangay. Ini-encourage nga po namin kung sino po yung talagang ah, ah, nakakaalam ng mga ginagawa nito para kahit po paano ma-report din po ng barangay.
Okay. Ganito po, uh, Chairman, makipagtulungan po tayong lahat sa ating P N P. I-identify po natin kung sino talaga itong taong ito at kung pulis ho siya, saan ho siya nakadestino para ma-refer po natin sa proper authorities ito pong kanyang mga ginagawa at makasuhan siya at makulong kung kinakailangan. Ano po?
Yes, sir. Asahan niyo po ang kooperasyon po ng barangay.
Sige po. For the meantime, uh, Chairman, sige, antayin po namin ang uh, maging resulta po ng inyong investigasyon at uh, yung P N P po gagawa din po ng sariling investigasyon.
Opo.
Makipagtulungan na lang po tayo sa ating P N P, Chairman. Ano po?
Opo, umasa po kayo. Umasa po kayo, sir.
Salamat po, Chairman. Thank you po.
Sige po.
Magandang hapon po sa inyo, P O one uh, Jero Hernandez. Sir, good afternoon po, sir.
Opo.
Kayo ho ba yung uh, inireklamo po nagpapaputok po sa Barangay one seven zero?
Hindi po ako nagpaputok. Ang, ang ano po niyan, inare, inano po ako niyan, pinagkakalmot, pinagmumura. Kaya po ano yan, kaya po nag, tapos may kasunduan na po kami sa presinto niya na pinatawad ko na po yan tao na yan. Kaya nagtataka ako bakit ano.
May, meron po kayong kasunduan sa presinto.
Opo, opo. Siya po, pinatawad ko na po. Kasama niya po yung ano, yung kagawad ng Cubao, ah, nasasakupan ho sa kanila, doon sa kamag-anak niya, pati yung kapatid niya, kaharap po, pinatawad ko na po yan.
Okay. Uh, P-, P O one, sir, sir, excuse me. Uh, pero meron pong uh, siyang binigay na mga date, maging po si Chairman, uh, sinasabing meron nga po talaga mareklamo uh, against you, nagpaputok kayo, kayo raw po ay nakikipag-away sa inyong misis.
Opo. Ay, hindi po totoo yun, sir. Hindi po totoo yun. Ang nirereklamo po niya, sir, kasi hinuli ko po yan, sir. Kasi nagwawala po yan. Nagwawala po sa, ano yan, doon sa alas onse pala ng umaga, nagwawala na po yan.
Okay, sandali lamang po ha, para maging patas tayo rito. Ma'am.
Madalas nga po siya magpaputok ng baril tapos yung pagbabanta niya po sa buhay ko.
Okay, so ang pinaka-issue dito, sir, uh, yung
Tapos
Sir?
pagpapaputok ng baril muna. Kayo ho ba nagpaputok ng baril ng, uh, nung July eighteen, February sixteen, September sixteen?
Wala po. Wala po. Wala po yun. Wala po yung katotohanan, sir.
Ang ano niya, ang nireklamo kasi niya, para na ano siya.
Hindi, hindi, sir, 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 mamaya na po yung reklamo against her.
Kasi may...
Yung reklamo muna against you, sir. Kasi mismo po si chairman ninyo, si Chairman Crisostomo Contreras, ang nagsabi nakarating na rin daw po sa kanya, although hindi po nagpapablatter, yung po mga nagreklamo, pero meron nga po daw talaga mga reklamo against you na kayo raw po ay nagpaputok talaga sa inyong lugar in so many occasions na.
Sir, si, sir, sir, si chairman doon wala namang ginagawa. Ah, kahit tanod niya, hindi nagpapa, ano ron. Uh,
Sir, sir, si, kaya nga sir, paano, paano may gagawin si chairman samantalang wala naman talagang officially pupunta sa kanya para magpa-blatter? Ang sa kanya lang daw po, sir, nakakarating ay yung mga sabi-sabi na nagpaputok yang si uh, Jerome Hernandez. So paano niya actionan yun? Eh, sa, puro sabi-sabi pa lang.
nagwawala po yan.
Ang tanong ko ngayon sa inyo, sir, bakit niyo po ginawa yun, sir?
Wala po ako, nag, wala po akong inaano.
Wala pong katotohanan.
Wala po akong, wala po katotohanan niya. Kasi galit lang po sa akin yan kasi nga, dyan sa nangyari. Asunting ko po yan sana, pero nagmakaawa pamilya niya sa akin dahil alas onse pa lang ng umaga, inom na ng inom yan. Pinagmumura na po ako niyan. Ngayon, nung inaawat ko nung gabi, meron na po ako medical certificate dyan, sir.
Ah, okay.
Na ako ang gabi dyan.
Ah, okay. Okay, sige, sige. Mabuti na lang po, sir, at nagsalita kayo. Kasi huwag kang matakot dito, P one.
Buti na lang, sir.
Sir, kapag ikaw ho'y uh, inosente rito, sir, sir, sandali lang.
Eto po, sir. Sir, pakita ko po yung ano, yung mga picture ko ng ano, meron po akong picture, tapos medical certificate.
Okay.
Pwede po akong pumunta dyan, willing po ako pumunta dyan para mal, para maano po yan na ano.
Okay. Okay. Okay, very good. Okay. So, uh, Ma'am Rhea, kayo raw po maaga pa lang ay umiinom na at iskandalosa kayo at kayo daw ho talaga ang may problema, sabi po ni P one.
Pa.
At kayo raw po ay sasampa na sana niya ng kaso, nagmakaawa lang po kayo sa kanya. Sagutin niyo po.
Nag- nag-inom po kami mga after lunch na po yun.
Pero madalas po kayo mag-inom.
Opo, madalas po.
Gaano po kadalas?
Nagwawala po ako dahil sa pag na, naaalala ko po yan. Lalo na nagpaputok ng baril.
So madalas po kayo umiinom.
Opo, madalas po.
Pero meron ho bang okasyon na kayo po, ma'am, ma'am, sagutin niyo na po.
Pero,
Kanina ma'am, pinabayaan ko kayo salita ng salita.
ah, sige.
Tinira niyo ng tinira si P O one. Okay? Para maging patas naman ho tayo rito. Okay? Meron ho bang okasyon na kayo ho ay nag-inuman, no, nakipag-inuman at kayo po'y nalasing at kayo po'y nadala sa presinto, sasampa na kayo sana ng kaso ni P O one, pero dahil po kayo po'y nagmakaawa, kayo ho'y pinakawalan. Nangyari ho ba yun?
Opo, pero, yes po.
Okay, ma'am, yes o na nangyari yon. Okay, kailan po na...
Kinaladkad po niya ako.
Ka-
Pinusasan po niya ako, tapos kinaladkad po sa tatlong kanto po.
ang sinasabi niya, ma'am, kayo raw po palagi nagiinom at minsan nagwala ho kayo. Bakit ho kayo nagwala?
Isang beses lang po yun nangyari nung pinusasan niya po ako. Kapag every time po nagpapaputok yun ng baril, nakikita, naalala ko yung anak ko nung, nung time na nagpaputok siya ng apat na beses. Nakita ko po yung anak ko nasa isang sul, nakaganon lang po.
Natatakot.
Opo.
Okay, is- isa na lang po, ma'am. Ah, nung dalhin ho kayo doon sa presinto, At kayo po'y kakasuhan at nagmamakaawa raw po kayo ayon po sa kanya.
Mm. Hindi po ako nagmamakaawa.
Eh, ma'am, yung sinasabi lang niya, nagmamakaawa daw po kayo, sasampan sana kayo ng kaso. Ano ho sanang kasong isasampa sa inyo?
Alarming scandal po, sabi niya.
Mm. At yun po, kaya po kayo kinaladkad papunta presinto dahil nagreklamo kayo.
Kinaladkad niya po kasi aminado po ako, minumura ko po talaga siya dahil wala po akong respeto sa kanya. Kasi nung araw po na pinakyo-pakyo niya ako, sasakalin niya ako, papatayin kita, yun po yung mga araw na sinabi niya sa akin. Kaya hindi ko po siya nirerespeto.
Okay. Yun naman pala P O one, narinig nyo naman po, hindi ko na po ulitin para hindi tayo humaba.
Ultimo yung nanay ko, sir.
So P O one.
Sinabihan niya.
Sir, siya na sa bunganga yun na po nagsabi, ting makakainom siya, nagwawala siya, sir.
Mm.
Saka ang medical legal niya na ano, alcoholic bread, wala po siyang pinsalang na ano, pero willing po ako magpakita dyan, maghumarap sa inyo, napapakita ko lahat ng picture ko, ng damit ko nasira, at saka yung mga ano niya sa akin, ebidensya na sa medical certificate po. Ngayon po, nandito po ako sa ano, Tala Hospital para kuha ng medical certificate. Kasi kala ko tapos na yan.
So meron po kayo medical certificate.
Eh. Meron sir, kala ko kasi sir, tapos na yan sir. Kasi nga pinatawad ko na. Yung pala binaligtad pa ako.
A- ano po yung medical certificate na yun, sir?
Kaya ako,
Ano pong meron doon? Ano nakalagay po doon?
ah, eh sir, sir, kinukuha ko pa lang po ngayon. Nagbayad lang po ako ng ano, ng visa, ano, para December seventeen po.
Kailan po ito, sir?
seventeen.
September seventeen.
Ngayon ko po lang kukuhanin. Ngayon po, sir, para patas po, kayo po mismo bigyan niyo siyang authorization letter para kayo kumuha ng medical niya rito.
Isa na lamang po na katanungan, sir, ano? Ah, yung pong medical certificate po ninyo, tinatanong kanina, hindi po nasagot ng diretso. Ah, bakit, bakit po kayo nagpa-medical at ano pong nakalagay doon sa medical?
Alin po, sir? Alin po?
Sugat, kalmot?
Sir, hindi ko pa na ano ngayon. Oh, po, sugat po. Sugat, tas may picture po ako. Picture lang po ako ng asawa ko. Puro kalmot po. Ang, lala, ang lalalim po ng tama. Eto, meron akong picture dito na yung araw na yun, ginawa niya sa akin. Kaya po ako napilitan na dalhin siya sa presinto.
Okay, so bakit po kayo nagtamo ng ganong kalmot? Ano pong nag-trigger noon? Ano pong pinag-ugatan noon?
Naawat ko po sila, na, lang, kasi naawat po siya ng asawa ko, ng misis ko. Ah, huwag na maingay kasi nga, ah, huwag na nagwawala, baka mura siya ng mura sa akin. Hindi ko naman po siya inado dahil natutulog po ako no, na, ngayon po, inaw, paglabas ko, inawat ko po sila, inawat ko misis ko. Ngayon, pinagmumura niya na ako at pinagkakalmot dahil sobra po siyang kalasingan.
Sinungaling. Sinungaling.
Yun po
Ah.
Sinungaling ka.
yung totoo nun. Kahit na mag-imbestiga po kayo sa lugar namin, yun po yung magiging ano.
Sinung...
Anyway, inamin naman po ni ma'am na palagi raw siya umiinom, di ba, Nins?
Mm-mm.
Ah, at least maganda dito kay ma'am, umaamin siya.
Aminado po ako doon.
Umamin naman.
Pero ang sinasabi niya kasi ma'am din dito, ma'am, naging patas lang ako dito, ano? Nakikita niyo naman po, kinuha ko lahat ng side para malaman ko kung pa- paano kami uh, puporma dito, saan kami lalagay. Ah, Kapag kayo ho ay nalalasing, napagdidiskitahan niyo raw po siya.
Hmm. Hindi po, nung araw lang po yun. Kasi nga nagpaputok po siya ng baril. Madalas naman po ako mag-inom doon na wala naman pong nangyaring pagwawala.
Mister Regan Legaspi, magandang hapon po, Sir Regan.
Magandang hapon po, sir.
Kukuha lang po kami ng konting information pa galing uh, from you dahil kayo po ay uh, uh, tanod po dyan at uh, marami kayong mga nalalaman tungkol uh, sa mga pangyari dyan sa inyong lugar.
Opo, sir.
Uh, anong pagkakaalam niyo po kay, kay P O one Jerome Hernandez versus uh, Ma'am Rhea Rio Agpad?
Yung pong P O one Hernandez, ayon po doon sa mga katabing bahay niya. Pag nagagalit po, ito po yung nagpapaputok ayon po doon sa mga kapitbahay.
Ayun.
Opo, pero wala naman po naglalakas loob na magpunta sa barangay at magsumbong.
Okay.
Kasi po, kung meron man po, siyempre, eh, action naman po namin yan at sasabihin po namin sa kasi nakakahawak sa amin.
Ah, okay. So, yung pong mga nakakarating sa inyong impormasyon ay mula sa mga uh, kabarangay ninyo, sa mga kapitbahay ni P O one Hernandez na hindi ho mang- nanggagaling mismo kay Miss Rhea Agpad.
Opo, opo. Hindi po, meron din pong ibang mga tao nagsasabi doon sa lugar.
Okay.
Ah, yun po yung nakakarating sa aming, uh, sa aming uh, balita. Nakakarating po. Dahil meron po kami mga tanod dito na nakatira sa area na yan.
Okay. Sige. At kaya nyo po hindi na-actionan sapagkat hindi naman, ayaw naman po nila ilagay uh, sa blatter. Puro sabi-sabi na lang.
Opo, sir. At saka, sir, pagka po nalaman ng barangay, tapos na po ang pangyayari, lumipas na po yun ng mga isang araw sa
Okay. Sige po. Maraming salamat po, uh, Mister Legaspi, sir.
Salamat din po, sir. Salamat.
Uh, P O one, ito na lang po, ano, kung kami po tatanungin.
Mga kay Balading, meron number sa'yo.
Uh, ayan po, nagsalita na po yung mismong taga-barangay na nakikita naman po natin, eh siya po ay gumigit na lamang. Eh meron naman ho talaga raw sumbong from your mga kapitbahay na kapag ikaw po'y nagagalit, nagpapaputok ka ho. Yan ho, hindi nanggagaling na mis, hindi na po nanggagaling kay Miss Agpad sa ibang mga kapitbahay niyo na po. Ibig sabihin, sir, abusado ho talaga kayo.
Ano ba talaga yung nirereklamo niya?
Sir, granting, granting ito pong si Miss Agpad, lasinggera ito. Nandun na tayo na siya iskandalosa, na kapag siya'y nakainom. Pinangaralan ko siya kanina, sir, kung nakikinig ka, di ba? At uh, siya ho ay, uh, sandali lang, sir, naglalakas loob na murahin kayo.
Sir, hindi na yata. Oh, sige. Oh, sige.
Pero sir, it still remains the fact na kapag ikaw ay nalalasing, nagpapaputok ka na, hindi mo dapat ginagawa, sir. Mali ho talaga yun, yung pagpaputok ng baril.
Sir, ba, kung sinasabi nilang nag, nagpapaputok ako ng baril, bakit wala po lumiresponding tanod dun? Wala po nagrereklamo sa akin.
Kasi nga, kasi nga sir, sir, sinabi ni Tanod, nagresponde, sir.
Wala po silang ginagawa ron.
In fairness, sabi niya, pag po, hindi, sinabi niya, sir, gusto mo i-playback natin, sabi niya, pag po, pag pumupunta raw sila, sir, wala na, tapos na yung insidente.
Wala po, sir. Wala, wala po, sir.
May nagreklamo raw, sir, verbal, pero uh, walang nagpapablatter.
Sir. Sir, ba? May mga kagulungan at nag-iisip sa kalsada, hindi nila inaalam.
Sir naman, sir, kaya nga po, sir, maliwanag sinabi po ni, ni ano, X O, may mga nagreklamo, ayaw na ipablatter dahil takot sa iyo. Ngayon, pag pumupunta sila para i-verify yung reklamo, tapos ng insidente, so there's nothing that they can do.
Wala po nangyayari yun. Kausap ko lang si Exo kanina eh. Ang bababa nga ng loob niya sa akin eh.
Sir?
Yung ngayon, bis- porkit nandiyan na sa ano?
Ay, ay siyempre sir, siyempre naman, bakit siya hindi magbababa ang loob sa iyo? Eh, uh, wala kang kasalanan in the first place ng- ngayon mismo. At uh, pangalawa, eh siya na nga po nagkikisuyo para makipag-usap ka sa amin, tapos sisiga-siga pa siya. At saka hindi naman abusado si, si X O.
Sir, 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 ganito.
Kasi po, delikado po yung ginagawa ninyo, sir. Malay natin, baka yung mga nakaraan panahon, sir, na may mga nap- namamatay dyan ng mga bata dyan sa Caloocan, tinatamaan ng mga ligaw na bala, baka galing po sa, sa baril nyo yun.
Sir, wala po katotohanan yung mga galit.
Sir, hindi sir, hindi sir.
Bakit di po sila mag-ano?
Anong walang katotohanan? Marami na pong beses na insidente na pagdating po ng mga New Year Christmas o kahit na hindi New Year Christmas na may, meron po mga namamatay, ah, ng mga bata pa, tinatamaan po ng mga ligaw na bala, tumatago siya sa mga bubong dahil nagpapaputok pag nalalasing kung sino man yung mga gun owner na yon.
Sir,
Baka kako, isa ka na doon, sir.
sir, ang, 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 ang sa akin, yun, mga galit lang ho sila sa akin dahil sila siguro mga nasasagasaan ko dyan, ayaw nila may pulis dyan, sa lugar na yan kasi marami illegal po dyan.
No. Na, napapalayo ka na, sir. Na, nawawalan ka na ng pekto, sir. Wala ka na sa pekto, sabi pa nga nila. Hindi, sir. Hindi, sir. Sabi na nga natin, sir, eh, si, itong si ma'am.
Sige sir, ayan nyo na lang sir. Pe- Pwede po hindi tayo magkakasundo kung ano, may complaint po sila, sasagutin ko na lang po sir.
Hindi, kaya nga, sir, kaya nga, salamat, sir, at uh, nakipag-usap ka sa amin.
Mahaba lang po tayo eh.
Pero what I'm telling you now is, I will do everything na hindi ka na ulit makakapang-abuso.
Sige, sige po sir.
Yan pong inyong sungay at pangil at buntot, puputulin po namin yan na hindi nyo na po magagawa.
Sir, kaya nga po, sir, kay,
Wala pa kasing uh, nakakaalam na mga tao pwedeng gumawa ng aksyon laban sa inyo dahil lahat takot. Kami po hindi kami takot sa inyo. Kasi Huda, kahit sino ka pang demonyo, babanggain ka namin, wala akong pakialam. Okay? Nagkaroon ka ng katapat ngayong araw na ito. Mga kapitbahay mo, duwag sa'yo, takot sa'yo dahil may baril ka eh. Pero kami, hindi kami takot sa'yo. Kahit saan tayong impyerno makarating. Mula ngayon, tablado ka.
eto, kausapin niyo na lang po asawa ko sir para malaman niyo.
Bakit ko kausapin si Missus? Eh wala namang kasalanan si Missus
Eh, kasi, eh, is para maano, eh, eh, bias naman po kasi kayo, eh.
No.
Hindi isa-side niyo agad ni na ano ko eh.
No! Kinukuha ko na nga yung side mo. Na, nagiging fair na nga ako masyado. Pati nga itong, itong uh, nagreklamo sa amin, nangaralan ko na. Tapos hindi pa ako fair, bias pa ako.
Oh, sige po sir, sige po. Salamat po, salamat po sir.
Sige, sige. Basta tanda mo yung mga pinagsasabi ko. Ma'am, may problema siya. Mas malaking problema niya kaysa problema niyo. At salamat po, naging very honest po kayo sa amin. From the very start, inamin niyo po yung mga paratang niya. Yung mga sinasabi niya na kayo po ay nagiinom, naglasinggero, whatever.
Opo.
Inamin niyo umiinom kayo. Yun ang maganda sa inyo. Ibig sabihin kayo ho, walang tinatago. Nagsasabi talaga kayo na totoo. Dahil binuksan niyo agad yung libro niyo.
Opo.
Nothing to hide. Good. Siya ang dami niya tinatago. Guilty po siya. Nasa linya ng telepono si Major Renante Galang, Chief District Headquarters Support Unit ng Northern Police District. Yung boss ni P O one Jeru Bernardo Hernandez. Major Galang, magandang hapon po, sir.
Yes, sir. Magandang hapon po sa inyo.
Opo. Sir, ito pong uh, si uh, P O one Hernandez ay tauhan niyo po pala ito. Salamat po at tinanggap niyo po ang tawag namin. Meron po kasing reklamo laban sa kanya na siya ho ay madalas magpaputok sa tuwing siya ho ay nagkikipag-away sa kanya misis. Yan po ay nakumpirma ng uh, Barangay X O sa lugar na kung saan ho siya nakatira. At ang gusto po sana namin mangyari, number one, paimbestigahan niyo po ito, sir. At uh, madali naman ho magtanong sa barangay.
Yes, sir.
And then number two, kapag napatunayan niyo po talagang totoo ay yung pong uh, sumbong, reklamo against him, disarmahan po ito.
Apo.
At number three, eh, pailan na ho ito ng kasong admin,
Apo.
Major.
Yes, sir. Apo.
So maasahan po namin ang inyong uh, action tungkol dyan.
Yes, sir. Actually, na-assign po siya sa Northern Police District uh, last August thirty, two thousand sixteen.
Okay?
Galing po siya ng R P House when suddenly nagulat na lang po ako, may tumawag po sa akin regard dito kay uh, P O one Beru Hernandez, complainant regarding po sa kanya.
Yes, sir.
Uh, with regards po sa complaint sa kanya, ang aming pong himpilan dito po sa Northern Police District, hindi po tinotolerate ang ating uh, district director regarding sa mga may mga complaint against sa mga pulis po natin.
Okay. Yes, sir.
Pwede pong uh, ihabla ng mga complainant natin through do sa admin case na pwede nating ikaso sa kanya para magkaroon po tayo ng uh, holding sa kanya, nakakasuhan natin for admin kung ito nga pong mga reklamo sa kanya ay eh, totoo po ba or hindi.
Okay. Okay.
Which na sinabi nyo, paimbestigahan po natin, wala pong problema. Pero papuntahin po natin yung complainant po natin dito at kasuhan natin itong pulis natin na to kung ito po ba ay kasalanan niya o hindi po.
Opo. Sir, uh, nabanggit nyo kanina, uh, ito ho i-A W O L ninyo dahil hindi ho nagre-report.
Uh, base po kanina, sir, ha, hindi po kami nagkaintindihan ni Ma'am Carol regarding to sa status ni P O one Jerry Hernandez. Ito po si Jerry Hernandez ay uh, nag-duty po siya sa gate ng from twelve midnight to eight o'clock. So graveyard po yung duty niya.
Mm-hmm.
Which uh, na-confirm lang po natin kanina, sir.
I see. Okay.
Apo.
So, nag-duty ho siya.
Apo, sir. Opo.
Ibig sabihin, okay pa siya sa P N P.
Based dito sa records po na nahawak ko po ngayon. Yes, sir. Opo.
Nagtatrabaho talaga siya. So, sige, yun na lang po, sir.
Opo, sir. Opo.
Yung pong uh, reklamo na siya po'y nagpapaputok ng baril, pakiimbestigahan at sampa ng kaso kapag napatunayan.
Yes, sir. Opo.
And then, isa pa, sir, uh, disarman siya, of course.
Yes, sir. Opo.
Pagdating ho ng Pasko at New Year, or even before namang uh, dumating yan, um, makipag-coordinate po kayo sa barangay uh, ng uh, Barangay one seven zero dahil madalas na po ito magpaputok ng baril sa tuwing nakikipag-away sa kanyang misis.
Yes, sir. Yes, sir.
Yan po ay bantayan niyo ho siguro palagi.
Yes, sir.
Nakakatakot ho ito.
Yes, sir.
Di ba? Baka may madisgrasya balang araw.
Yes, sir. Actually, sir, for your information, sir, bago po sila na-assign dito, kasi marami po sila, it's almost siguro twenty plus sila na-assign dito, from Regional uh, Personnel Holding Unit sa region po, sa Bicutan. Sila po yung mga taong, yung mga pulis po natin na may case na kaya nandun sila sa R P House.
Aha.
So nandito po sila ngayon sa amin na na download. So ngayon, sir, actually, kaya sila napunta sa under ng unit ko. Lahat po kasi ng may cases na pumasok sa amin, eh ngayon eh, pinaki-cleared muna ni District Director. Kaya nandito po sila at babantay po sila sa C D.
So, ibig sabihin, sir, eh, ito yung mga reject. Nagbigay ng sakit sa ulo once upon a time sa P N P, kaya in-assign sa R P H O, and then ngayon, ina-assign sa inyo. Di sakit sa ulo mo ito ngayon, sir, itong si P one.
Actually, sa amin, sa kanyang pag, uh, punta pa lang sa amin, hindi ko po masabi na sakit ng ulo siya. So ito ngayon po, uh, kinakaharap ko ngayon na may reklamo sa kanya. Mare, this is the first time na maharap po siya na may sakit ng ulo po siya.
<laughs> Okay. Sige, good luck, <laughs> Major.
Sir, um, pakiusap ko lang po sana sa inyo, sir.
Opo.
Uh, maaring sumadya po sa akin yung complainant niya, sir, para tumayo po yung laban doon sa pulis po natin.
Sige. Opo.
At uh, tinitiyak po natin na mapaimbestigahan po natin dito sa investigation office po ng Northern Police District.
Sige. Sige po. Major, sobrang thank you po, Major.
Apo.
Ha. Mabuhay ho kayo, Major.
Apo.
God bless po.
Papuntahin niyo lang po sa, sa akin, sir. Ako na po ang harap sa kanila at uh, i, kung ano pong pwede nating magawa para po sa, uh, sa mga complainant po natin, sir.
Yes, sir. Salamat po, Major Galang. Mabuhay ho kayo, sir.
Yes, sir. Apo, apo, sir.
Thank you.
Thank you po sa inyo, sir, sa information.
Sige, ma'am. Narinig mo naman, naman po yung uh, sinabi ni Major. Sasamahan po namin kayo para makapagsampa po kayo ng formal complaint laban dito kay P O one. Okay?
Opo.
Sige, ma'am. Punta ho kayo doon kay Emmy para ma-schedule po natin yung pakikipagharap niyo po kay Major.
Thank you po, sir.
Okay. Salamat po, ma'am, sa pagpunta. Thank you po.
Opo.
Tatak Wanted.